Hi mga mahal, ang ating topic ay na tinatanong ni Robin. Ang tanong niya ay, Ma'am Icah, nagbabasa ka din ba sa iyong panaginip at ano ang iyong pakiramdam? So yan ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So nagbabasa nga ba ako sa aking panaginip? Ang sagot ay hindi. Hindi ko pa naranasang magbasa sa aking panaginip. Hindi ko alam kung bakit hindi ako nakakapanaginip ng mga ganyan. Siguro kasi ay kontento naman ako sa nararamdaman ko sa aking uh, uh, kapag ako ay gising, kapag ako ay uh, may diwa, at uh, kapag ako ay mulat. Kaya hindi ko nadadala sa aking panaginip o kaya hindi naman ako nag-iisip ng mga ibang bagay bago ako matulog. Kasi ang pagkakaalam ko kasi sa nakakapanaginip ng ganyan, yung mga iniisip niya bago siya matulog, nadadala niya sa kanyang pagtulog. Kaya kung halimbawang nag-iisip ka ng kung ano nga mga isipin, halimbawa ya, yung uh, sobrang ganda ng hubog ng katawan bago mo, bago ka matulog, siguradong madadala mo yan sa panaginip mo. Ganon yung paniniwala ko. Hindi ko lang alam kung uh, totoo nga ba ito sa ibang tao. Basta ako kasi kung ano yung uh, isip-isip ko buong maghapon o kaya bago ako matulog kung ano yung nasa isip ko, ganon yung mapapanaginipan ko. Pero kasi minsan na ako managinip, kapag ako natulog, diretso talaga, bukas na, kinabukasan na talaga yung aking gising. Kaya uh, nagigising lamang ako halimbawa kung may mga ngalabit. Pero kung wala naman, dire-diretso talaga hanggang kinabukasan na <laughs> ang aking gising. Kaya yung uh, nananaginip ng ganyan, nagbabasa, hindi ko pa naranasan. Okay? O kaya naman, wala siguro ako nga iniisip na naglalaway ako, na gusto ko nga makasama, na hindi ko makasama sa aking buhay. Siguro ganon. Mapapanaginipan ko sana ganon, tapos magbabasa ako. Pero sa ngayon, wala pa naman. So sana lang sagot ko ng tamang itanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.